Malalaman natin yan kung sino gid bala ang magadaog bilang mayor kag vice mayor diri sa aton lugar.
Ang aton gobernador, Kap, kag ang aton nga mga senador.
Oo, boy. Amo na ginaburubantayan subong.
Ay, ako ya, Kap. Nakapili na ko ya.
Ay, tuod ka, boy. Hindi na na magbag-o.
Ah, depende sa presyo, Kap.
<laughs>
Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na. Para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadul-ong sa inyo sang NYGC.
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang ASFM
106.9.
Kag karon,
suguran na naton ang pagharakhak.
Uy, hala. To si Inday Badang man ni ho? Uy, Day Badang, ari ka naman di, Day?
Oo.
Eh, kilala mo ko, Day?
Oo.
Sin-o ko, abi?
Si Lolo Ilyong.
<laughs> Kilala na gid ko ni Inday Badang. O, te, ano gusto mo? Dal-on ta ka sa tiyangge, mabakal kita sang gusto mo nga tinapay?
Sige, Lolo Ilyong.
Abaw. Te, kamusta gali ang grades mo subong, Day, sa imo pag-eskwela?
Okay lang.
Te, taas naman imo grado?
Yes.
Ah, importante, dal-i lang permi si mama. <laughs> Ginadal-an mo man si mama mo pasalubong?
Oo, kung kis-a.
Tingala ko taas grado mo kayo. <laughs> Ay, baw. Te, anong gusto mo nga tinapay?
Ang may palaman lang.
Ah, inang pandi, gakaon ka man na?
Ha?
Pandi, bla?
Pandi?
Oo, pandi nga tinapay. <laughs> Paborito na ni Lolo mo Miloy. <laughs> Te, anong balita subong, Day? Diin ka halin?
Dito sa balay.
Naglagaw-lagaw ka lang di gali sa akon?
Oo.
Ti tani maglagaw ka di gani sa akon dason, dal-an mo ko tinapay, ha?
Oo, ah.
Na, dapat ikaw madala kay lolo mo tinapay, kay para bala nga busog permi si lolo mo, kay ti, siyempre, tigulang na, hindi na kasarang. Dapat ang bata ni madala tinapay, no?
Oo.
<laughs> Kumporme man siya. <laughs> Ate, sige, sige. Malakat kita. Tapos, ano pa gid ang gusto mo nga baklon ta?
Tinapay lang.
Ah, tinapay lang? Hindi ka na mag-inom soft drinks?
Hindi.
Oo, kay hindi na nami is lawas mo. Ha? Pero do okay man na guro sa lawas ko. <laughs> Ate, sige, sige, day. Oh.
Pandar mo imo Bluetooth?
Oo.
Makanta ka, haw?
<laughs>
Ay, abi-abi, sampuli kami, biday, sing imo kanta, day.
Ano nga kanta?
Eh, pag gusto ka, anong nabalaan mo nga kanta, haw?
Okay. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha.
Abaw!
Paano kung pinipigil? Sa loob umiiyak na ikaw at ako ay hindi na.
Hindi na, no? <laughs>
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Abaw, bata pa, may hugot na. <laughs> Uy, may singing contest kami gali sa barangay, day, maintra ka, day? Maintra ka kanta?
Oo.
Ah, sige, sige. Dason paintrahon ta ka. Sa sunod ka na lang ya. Kung mag-intra man si Lolo mo Berto. <laughs>
Hay, Lola. Daw sang nagligad pa na bala nga reklamo mo nga nagalain perming pamatyag mo.
Daw may ara ko bala, Kat, sang lugdang ukon lunod nga hilanat, haw.
Ano abi sa imo, La, kung ipamasahe mo ina?
Ay, napamasahe ko na ni kay Miloy. Pero nagabalik-balik gyapon ang hilanat ko.
Ay, tuod ka, Lola?
Oo. Nagadugang ang hilanat ko, labi na gid ko magsiling siya nga hulmon yang ATM ko. Ay, batyagan ko gid nga maubos ang kwarta ko.
Nga ano, Lola? <laughs>
Pero sa seryoso bala nga istorya, Catherine, apo.
Ano, Lola?
Ay, samtang nagadugay, siguro nagatigulang na gid ako.
Hindi ka maghambal sina, La.
Oo, apo. Nabatyagan ko nga daw kalain gid. Daw nagaluya na gid ang lawas ko. Mahilanat, tapos maayo naman, tapos mabalik naman ang hilanat ko.
Ay, tani ipamasahe mo ina kay Jojo, La. Kay masahista gid na siya.
Ay, napamasahe ko na ini. Pero amo man sa gihapon, nabatyagan ko nga nagaluya na gid ang lawas ko, Catherine.
Lola, ipadoktor na lang naton ina, abi.
O sige, mapaupod na lang ako buwas. Mapadoktor kita.
Sige, Lola. Ba, si Lolo Miloy gali, oh. Ara, oh.
O sige, dira ka lang anay, ha?
Sige, Lola.
Kadtuan ko anay si Miloy.
Sige, La.
Loy! Dali bala, Loy.
Ay, makaluluoy man si Lolo Basyang. Ano bala ang ginabatyag sini, ha?
Sang nagligad, ginapawalaan lang ina namon, pero subong nakita ko nga nagaluya na gid siya. Bah, may nagapanuktok. Sino ina man? Basing parcel? <laughs> Oh, wala man siya katawag sa akon. Dali lang! Wala diri nga daan si Lola kay nagkadto kay Lolo Miloy sa piyak. Abrihan kong pertahan. <laughs> Grabe ang pertahan namon ba? Daw baba eh. <laughs> Uy, hala, Jo, ikaw?
Ba, Catherine? Ikaw man?
Ah, <laughs> natingala ka pa. Ikaw di bala nagkadto sa balay?
<laughs> Nakibot lang abi ako sa reaksyon mo eh. Daw ato lang ara ta sa drama. <laughs>
Sige, magsulod ka.
Okay.
Diri oh, magpungko ka.
Ah, sige.
Ah, Jo. Nalipay gid bala ako.
Ngaa man, Kat?
Kay syempre, ginpamasyaran mo gid ako diri.
<laughs> Pangbawi man eh. Siyempre, may mga panahon nga busy ako. Tapos ikaw, busy man.
Oo, kadamo na gid abi sa mga ulobrahon sa eskwelahan eh. Lapit na lang abi ang kuan, graduation.
Kami man gani, bisan papaano, medyo damo-damo naman ang mga customers namon sa amon nga massage clinic.
Sige lang, Jo. Ang importante, sige ang tawganay kag chatay naton.
Oo ah. Ang importante ya nga hindi madula ang aton nga komunikasyon sa isa kag isa.
Ano to galing hambal mo sa akon? Ato ba lang ginmuno mo sang nagligad nga gab-i?
Ah, kuan, Kat.
Ano?
Malawig naman ang aton relasyon.
Oo. Mga 3 years na sobra.
<laughs> Natandaan mo gid, no?
Siyempre naman.
Total, malawig naman kita. Ano abi sa imo kung
Kung ano?
Kung mapakasal na lang kita?
Ha? Mapakasal? <laughs> Kaya mo na, haw?
Oo, eh. Nagasupot-supot man ako para sa aton kasal nga duwa.
Tuod?
Oo. Pero gamay lang.
Ah.
Pero makatipon pa man ako. Hindi pa man siling nga buwas kita dayon mapakasal, di bala?
<laughs> Hindi ah.
Makatipon pa kita sina. Kung alang-alang gid, Kaagahon kita mapakasal.
Ano? Kaagahon?
Oo. Para kape lang kag pandesal ang aton ihanda sa resepsyon.
<laughs> Ikaw bala ya, joker ka gid bala, Jo.
<laughs> Gusto ko lang ikaw pakadlawan, Kat, pero seryoso nga istorya. Handom ko na gid nga magbuo sang pamilya kaupod sa imo. Lapit na lang nga daan ako 40. Ti, ano pang ginahulat naton?
Gani, no?
Sige ah. Ano sa imo, haw?
Istoryahon ta ang mga ginikanan mo kag ang mga ginikanan ko.
Ha?
Oo. I love you, Catherine. Palangga ko ikaw. Kag indi ako maluyag nga madula ka sa akon. Basi bala kun...
Kun ano?
Kun agawon ka pa ni Ethan sa akon, haw.
Ay, abaw. <laughs> Hindi ka magkabalaka, Jo. Palangga ko ikaw. Kag indi gid ako magpaagaw sa iban. Promise.
<laughs> Salamat.
Wow. Dugay man nga way ko kalagaw-lagaw sa ila ni Pre Doming ba? Ang mayo siguro, bisitahan ko to si Pre Doming ay. <laughs> Kay daw nahidlaw naman ko sa kumpare ko. Mahimos ko. Makadto ko to. Daw duwa na ka semana nga way ko nakapakita sa iya mo. Sigurado, nagasige siya practice para sa singing contest namon sa Barangay Naisiaga. <laughs> Sige lang, ah, pabayaan ko lang si Pre Doming. Papraktison ko lang siya todo, ah. Kay ako man na gyapon ang madaog. Ako. Wah. <laughs>
Ay, salamat. Nabusog gid man ako sa akon panyaga kag sud-an nga adobo nga Bisaya nga manok nga ginpus-an ko sang 10 ka bilog kutitot ka tumbal. <laughs> Amo ni indi gusto ni Pre Albino kay hindi siya kasaho sang kahang. <laughs> Ay, takluban ko ning iban, kay tigana ko ni sa akon panyapon karon sa gab-i. <laughs> Ay, isa, duha ka semana nga way di si Pre Albino kapakita sa akon. <laughs> Pero ginapanagupnop ko, subong adlaw, ha, mapakita na di siya sa akon. Bisan pustahan.
Pre Doming!
<laughs>
Pre Doming!
Ay, ti daw, ara gid siya. Oo. Ay, ay, Pre Albino. Ay, dali, dali, saka di, saka di.
Pre Doming, nahidlaw man ko sa imo, pre, ba?
Ay, nahidlaw ka ba gali sa akon? Ay, duha man ka semana nga way ka di kapakita, pre.
Ay, huo man, pre. Duha gid ka semana tuod, no? Ay,
Ay, nagaligas-ligas siya kag ginatulok ang lamisa.
Ay, huo gali, pre. Way ko kapanyaga, pre, mo.
Ay.
Ano nang natakluban sa lamisa mo, pre, ho?
Ha? Kwan.
Kadtuan ko, pre.
Hindi. Ano ba? Kikadtuan yung lamisa. Oh.
Aha! Wow! Kanami sang sud-an mo. Adobo nga Bisaya nga manok ni, pre.
Ha? Isud-an ko na karon sa gab-i, pre.
Ay, kadamo man ni, pre. Tiganan ta lang kadi, Pre Doming.
Di ba laway huya? Oo. Ate, sige, pre.
Kanamit. Kanamit, pre. Kanamit sang adobo nga manok. Ote. Kakahang, pre. Pre, tubi. Tubi, pre.
Ay, barisi mo na kay kadahak-dahak sa imo. Oo.
Oh, oh, ha, ha.
Oo. Daw ido ka ginahagal, pre.
Nano ka man ya, Pre Doming man? Way ka gid naghambal nga ginpus-an mo na gali katumbal ang adobo mo nga manok.
Ay, pre, way man ko ya kabalo nga makadto ka di, kay para lang na sa akon ya.
Ay, ay. At least, okay lang, pre. Nakuha naman ang init sa bibig ko.
Oo. Amo na gani, pre, kung kis-a, magpangira-kira ka man, kay way ka kabalo kung ano ang tugalbong nga masudlan mo.
Ay, huo no, pre, no? Ay, huo gali, pre. Labay man ang akon.
O, labay lang.
Kumusta ang pag-practice mo, pre?
Ang pag-practice ko, okay lang. Ikaw ya?
Ay, okay lang ko, pre. Sigurado na to, pre, ang kanta ko, ah. Ako na gid ni ang madaog, pre.
Ay, ti, makita ta lang na sa kurbada, ah.
Oh. <laughs> Ako ya, pre. Na-prove ko na nga ako ang madaog.
Ay, ti, testingan ta lang, ah.
Ay, kay balaan mo, pre, sang una, pirmi ko ya nagadaog sa amateur contest.
Ay, tuod ka, Pre Albino?
Huo, Pre Doming. Ang mga kontra ko na gani sang una, sila ni Romeo, ni Dolfo, ni Vicente, ni Romulo, sila ni Ano, ni Pansoy, ni Sopronio, kag ni Stephen Garson.
Ay, gali ka, pre.
Pati si Black Horse gani, kontra ko pa na eh.
<laughs> Ay, tuod ka, pre? Ti ikaw nagdaog?
Ay, huo, pre, eh, siyempre. Ako gid ang nagdaog.
Ako, pre, simple man lang tong akon, eh. Sanday kuwan tong kontra ko. Sila ni Ariel, ni Romel, ni Cheryl, kag ni sin-o pa tong mga kontra ko, day Rafael, sila day Rodel. Kag kadamo pa to sa mga kontra ko, pre, di ko na kilala.
Ti, anong natabo to, pre, pag-singing contest nyo?
Ay, ti ako gid to ang nanguna, pre.
Ay, tuod ka? Pareho ta gali.
Ay, oo, eh, ako to ang nanguna.
Ano, pre? Ikaw ang nag-champion? First runner-up ukon second?
Ako to nag-una. Kay tig-a ba sa ulo mo. Ako to nag-una. Ako ang nag-una sa wala matagaan konsolasyon.
<laughs>
Uy, nagakadlaw ka, Pre Albino, haw?
<laughs> Kun amo, Pre Doming, sa sini nga singing contest, ikaw man gyapon ang manguna sa mga konsolasyon.
Ay, sige lang, pre, ah. Ay, importante nag-intra ko sa singing contest. Makita ta lang na, pre, ah.
Ti sige, pre, ah. Salamat sa panyaga, pre, ha. Malakat na ko, pre.
Ay, ha? Nagkadto ka lang, di ka magkaon? Ay.
Way ko panyaga, pre, mo. Sige, pre. Bye-bye, pre. Pre Doming.
Sapat ka, Pre Albino. Kinan-an niya lang ko kag malagyo. Ay, sige lang, ah. Nabal-an ko naman kung ano si Pre Albino.
Ikaw ang bigay ng Maykapal, tugon sa aking dasal. Wala.
Ay, ala, Kapitan, Kapitan, ano natabo sa imo? Ha? Naglain ang ulo mo?
<laughs>
Agay, agay. Kap, gindukol mo ko, aw.
Eh, boy, maisyuhan mo ko sa amo sina. Sa diin ka naghalin?
Kap, Kap, may balita ako sa imo.
Ano na, boy?
Kap, Kap.
Ano, boy?
Kap.
Oh.
Kape na, Kap.
Eh, abi ko kung may importante ka nga ibalita sa akon.
May ara gid, Kap.
Kag abi mo, Kap, malipay ka gid sini.
Anong kalipayan da, boy?
Kap, nagalibot na ang aton mga FL sa bilog nga barangay.
Anong FL?
Mga family leader.
Oh.
Oo, Kap. Kay grabe na subong ang listahanay. Kung sin-o gid bala ang dapat naton botohon.
Kung sin-o ang dako ligis.
<laughs> Kap, grabe, no? Kung pigado ka lang guro nga kandidato, sigurado nga bisan tuod-tuod nga serbisyo ang tuyo mo, indi ka gid magdaog mo.
Ngaa man, boy?
Kay te, ang hampang subong sa eleksyon, kwartahanay.
<laughs> Naghambal gani ang Comelec, boy, nga dapat kuno 10 ukon 5 lang ka pesos ang gastuhon mo sa eleksyon sa kada botante.
Mahimo bala na, Kap?
Siyempre hindi eh. Sino man abing mabaton na tagaan mo lang 5 ka pesos para botohon ka?
<laughs> Wala man ang buot silingon nila, Kap.
Oo, pero sige lang, boy. Malalaman natin yan kung sin-o gid bala ang magadaog bilang mayor kag vice mayor diri sa aton lugar.
Ang aton gobernador, Kap, kag ang aton nga mga senador.
Oo, boy. Amo na ginaburubantayan subong.
Ay, ako ya, Kap. Nakapili na ko ya.
Tuod ka, boy? Hindi na na magbag-o?
Depende sa presyo, Kap.
<laughs>
Uy, ala, Tito Jimmy, ari ka?
Hay, Mascobado, kamusta ka na?
Okay lang ako ya, Tito Jimmy. Ikaw ya?
Ati, ari, ayos lang sa gihapon tungod nakapangita ko diri sang istasyon nga pwede ko obrahan.
Uy, ala, maayo, no? Kay may nagbaton pa gali sa imo, no?
Oo eh. Siyempre, kabalo ka na gid kay tito mo. Sagad niya.
Ha, pareho ta gali to. Nagsunod lang ko sa imo.
Ara na, nagtikal naman kamo da nga duwa.
Oh, Rose, ano man, hindi ka magpati sa amon Tito Jimmy, aw?
Si tito mo lang guro, Jimmy, ang may abilidad. Pero ikaw, ambot.
Ay, tuod ka, Rose? Hikay ka sa abilidad ni Mascobado nga palangga mo?
Abi, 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 ipabati sa iya ang abilidad mo, be, Mascobado. Abi, kuno abi, nagaobra ka sang voice over?
Ati, ari, pamati, ha. <clears throat> You're listening to your favorite radio station. This is Aha, Aha.
Aha.
Ay, maayo kay aga pa. Hindi pa tanto kainit ang adlaw. Ay, dugay man nga way ko kadulhog sa barangay Naisyaga. Ay, paagyan ko ang balay ni Pre Albino. Ara siya, nagaano na siya man? Ay, Pre Albino.
Pre Doming. Dali di, pre.
Gaano ka?
Nagapamati ako radyo, pre.
Sino ginapamatian mo na sa radyo?
Si ano, pre? Si Kuya Hil. Kanami bala sang mga programa ya, pre. Makakuha ka gid leksyon kag pagtulun-an.
Sin-o na ba na ya si Kuya Hil?
Si Kuya Hil bala, pre, sa ASFM.
Daw way ko na iya kabati sa iya, haw.
Pamatii lang bala, pre. Pag-abot mo karon sa inyo balay, pamati ka bala sa iya kay kanami. Isaysay kay Kuya Hil.
Isaysay kay Kuya Hil? Daw maayo, haw. Ati, sige, sige. Sige, Pre Albino. Mabati ko na kay Kuya Hil, kay daw naga-interest ko sa hambal mo, haw. Ay, kakadamo naman sa istasyon ko nga ginapamatian, pero ang ASFM, way pa gid ko na kabati, pre mo.
Amo na subong ang bantog nga istasyon, pre, number 1. Number 1 sa Naisyaga.
Tuod ka, pre? Ati, sige. Pamatian ko na si Kuya Hil, pre. Ati, sige. Mapuli na ko sa balay ko, pre, kay mabati ko kay Kuya Hil.
Ha? Agad-agad, pre?
Oo, pre. Mapuli ko, pre.
<laughs> Dula, eh.
Oy, Pare Miloy.
Oy, Pre Leo.
<laughs> Kamusta ka na? Nga daw kaluya sa lawas mo, aw?
Ano, napaos si Pre Miloy mo?
Ay, ngaa napaos ka?
Basi kung nakakuan ko guro, nakainom ko sa cold.
Ay, ano abi kay puwerte gid kainit sing tiyempo. Hambal gani nila subong halong-halong kita kay grabe kuno ang heat index kuno, Pre Miloy. May mga lugar na gani nga gindeklarar nga wala kuno sing klase. Kay tungod sining nagaabot sa aton nga puwerte kuno kainit sa panahon. Hindi pwede nga mga bata magpasayang-sayang, labi na gid ang parehas nimo nga tigulang bala.
Pero sa aton.
<laughs> Kay ako gani bala, Pre Miloy, nga wala man ko nakapakita sa imo kay nagnubo ang akon nga triplets.
Ano?
Ina bala ang gindinggi ko, Pre Miloy. Ano na ganing tawag sina?
Kuan.
Ay, na lang nagnubo ang imong ano na, triplets. <laughs>
Platelets. Platelets siya.
Ay, gali.
Oh, Amo na siya, platelets.
Kabay pa. Ah, gali.
As masyang ganito, nagnubo ko itong platelets sa masahe ko.
Ay, amo na kay ginpatamaan mo, guro. Ay, abi mo, Pre Miloy, sa subong nga panahon. Ay, kinanglan halong-halong gid kita.
Oo.
Pakulbon ang dapat pakulbon, kag pakayon ang dapat pakayon para nga hindi na madinggi. Oo, amo na.
Bagay sa iban kuno, drink moderately.
Ay, daw naglayo to. <laughs> Anong labot niya sa drink moderately sa dinggi?
Kung gainom ka, amat-amata lang kay para dugay maubos.
Ay, amo na gali.
Oo.
Ay, nako, resulta na ni guro sang kainit sing simpong ni istoryahan ta nga duha.
Gani.
Amo na gani nga preparar ka kay kung magdaog kita sa singing contest sa barangay na Siaga. Ay, way gina problema, Pre Miloy.
San-o contest mo, haw?
Ah, way pa mabalaan kung san-o gid kay ginapreparar pa ni Kapitan do 50-50.
Apa tapusan ang paos ni Miloy?
Ay, nga maintra ka gid ya?
Ay, di ako host.
Aba, <laughs> nga daan niya si Pre Albino kag si Pre Dumeng. Nagsugat anay kami kagina.
Ay.
Hambal nila maintra gid sila kuno iya.
Ayuhay na sila?
Ah, ayuhay man na sila kung may maglibre sila nga isa.
Ay,
Si Pre Berto gani kuno, daw bati-bati ko kuno mapuli siya, di ba? Nagpa-Canada to siya. Upod sila ni Robotino kag ni Nuban.
Ay.
Mapuli di siya kuno sa Pilipinas, ambot ano naman ning nakita di sa aton.
Ati may malaganda mapuli sila.
Ati, oo, para magkilit-anay kita diri, ah.
Ay, para may sponsor contest na.
Ah, <laughs> kag siyempre, pinaka-importante ang pasalubong, eh.
Oh, pinaka-importante sa tanan da. Ya, mangape ta na, ikaw lang ang bayad kay way kwarta.
Ah. <laughs> Hindi kuno pwede magpangape ang tawo nga paos, Pre Miloy, kay basi magdugang.
Ati, bakli lang ko anay kape sa dason adlaw ko lang timplahon.
<laughs> Puli ta. Ari naman liwat si Inday Badang, ho? Ay, abaw, may dala ka na sa akon, day, nga tinapay?
Oo.
Ano na nga tinapay, day?
Pandi.
Pandi ano?
Pandimon.
<laughs> Abaw, ay, amo gid ang gusto ko, day, nga tinapay mo. Ah, nami niya kay mabusog ka gid. Tapos parisan sang mainit-init nga kape. Ampay mo na ang lolo mo Berto kag ni lolo mo Miloy. Sila ni lolo mo Munding kag ni lolo mo Puloy. Ah, ano pa gid ang dala mo sa akon, day?
Ko.
Aba, gidal-an mo pa gid ko soft drinks? Ay, hindi na bala makapaayos lawas ko. Pero ibutang lang da. <laughs> Ay, ti, sige, sige. Kay mamahaw kita, day. Kanami gali, no? Kay bata ka pa, kabuot na sa imo, no?
Oo eh.
Sa diin mo na ginkuha ang kwarta nga bakal mo?
Nangawat sa wallet.
<laughs> Sa sino wallet?
Mama.
Hoy, psst, Inday, hindi ka sina, ha? Kay bal-an mo, day, ang pagpanguha sang wallet sang iban, hindi ina insakto, ha? Dason gani, hindi ka na mangawat, ha? Bisan wala ka lang iya sang kwarta, importante, day, hindi ka manguha sa kwarta sang iban, ha?
Oo.
Na, dapat dason, tudluan ko ikaw, magpakabuot ka na, ha?
Oo.
Ay, amo inang dapat. Isa ka bata, dapat mangin mabuot, kag mangin positibo. Ha? Amo na dapat, day, ha? Na, amo na. Na, amo na sa ginakigan ko na nga daan, basta may bata gani nga gapanguha sing hindi ila, ginapang-akigan ko na. Ha? Ti sige, day, maayo gid kay may gindala ka di. Sige, partihi to si mama mo para hindi mangakig sa imo.
<laughs> Mga ka-NYGC, sunda ninyo sa pagpamati ang aton masadya nga istorya sa Nice Yaga Joke Time Drama. Please subscribe sa NYGC, Nice Yaga Channel, Blind Drama. 106.9 ASFM. Salamat gid.